Minasan, konnichiwa, o genki desu ka? For today's video, samahan niyo po kami sa aming ganap dito sa Pilipinas. Actually, pangalawang araw na po namin ito dito sa Pinas at ito po yung araw na uuwi kami ng probinsya namin. So, from Manila, actually, nag-stay over kami ng one night doon kasi nga po, the next day, yung flight namin is 10:50 in the morning and 1 p.m. po kami darating ng GenSan. So, pasensya na po kayo sa boses ko kasi nga po, medyo masama yung pakiramdam ko due to pagdating namin dito sa Japan, yung naninibago yung katawan ko, yung boses ko, lahat. Grabe, mga ka-GRM, para akong lola, sumasakit yung bewang ko, hindi ko alam kasi nga po meron pong pollen allergy na ano na nandito sa Japan ngayon kasi nga po upcoming yung spring. So back to video na po tayo. Ayan, welcome to the General Santos City. Around 1 p.m. po kami dumating dito sa GenSan at syempre nag-aantay po yung pinsan ko sa labas. And I just want to say thank you so much, my dear cousin, sa pagsundo po sa amin. At ayan na nga po, excited din si Mr. Alam kong hindi mo talaga na ano, mapapansin mo talaga sa mukha niya na napaka-excited niya. Syempre, isa na doon yung makita yung family ko and of course, yung mga pamangkin ko, lahat ng mga kilala niya at mga friends niya daw. Excited na daw siya na makita silang lahat. And ito na nga po, back to ano na, fast forward na tayo. Marami po akong hindi nakuha na video kasi nga po sa sobrang excited, grabe. Hindi ko na makuna ng mga videos kasi nga po maraming tita, tita, ganito, ganon. Hindi po tayo maka ano masyado maka-take ng videos para ma-share ko sa inyo. So ito na lang po yung pinapakita ko. And syempre, hindi ko pa pala nasabi na tinaon talaga ng asawa ko na darating kami sa bahay is my birthday. So January 31, nandito na kami sa Pilipinas at ayan, naigo <laughs> naigo ang agtang ni Ella <laughs> na naghaboy abi si Yugo sang ano bula, ayan. Mura jud siyag maunsa kay naigo si Ella. So ayan, ay, sabi niya sorry. And dito na nga po tayo, mga ka-GRM, naiyak ba ang lahat sa mga pakulo nila? Grabe. Nakaka-surprise, nakaka-touch kasi nga po first time in my life na hinarana po ako at the age of 34. Grabe. So, medyo matagal na din kasi ako hindi nakapag handa ng ganito na sa birthday ko. Kaya ayan, pagbigyan na po ninyo si Akech, char lang. So I just want to say thank you so much sa mga nagharana, sa mga nag-prepare, sa lahat ng tumulong at ano nagluto, sa lahat ng nag-prepare ng birthday ko. Thank you, thank you so much. Hindi ko na po kayo isa-isahin kasi alam ko baka may makalimutan ako. Kaya ayan, sabihin ko na lang na thank you so much everyone sa lahat ng tumulong, sa mga nagharana, sa akong mga auntie, sa akong mga pinsan, sa akong mga brothers, Ayan, ayan, ayan. Thank you so much. And syempre, na-touch talaga ako sa ginawa nila. At syempre, hindi lang po ako yung napaiyak dyan. Alam ko marami sa inyo yung napaiyak. At syempre, tawang-tawa lang po ako dyan. But my heart feel very touched. Kasi nga po, syempre, first time ko ikamudo bigi harana. O, di ba? At the age of 34. So, ayan yung asawa ko, hindi niya alam kung anong ginagawa niya. Kaya ayan, nagulat po siya na pinabalik po siya kasi lumabas bigla at hindi pa po sila natapos ng harana. So, ayan. Syempre, hilak-hilak po daw ta eh. Kaya syempre, first time ba ya? So, ayan. And of course, ano na lang, I just want to say thank you sa mga, yun nga, sa mga nag-prepare at of course, sa ano, sa mga, ayan, si mother ko talaga yung unang nagbigay. Kasi nga po, it's been a year. Actually, hindi naman masyado matagal na umalis kami or bumalik or yung pag-ano namin, yung pagbakasyon namin dito sa Pinas is nasa 1 year and 3 months lang naman yung pagitan bago kami nakabalik dito. Ayun, intindihin nyo na lang. So, ayan, syempre yung asawa ko to the, ano talaga yan siya, hindi po yan siya mapapakali kapag ganyan yung feelings ko. Hindi niya po ako iniwan sa tabi. O, di ba? May palambing-lambing yan siya, mga ka-GRM. At alam nyo ba na na-enjoy talaga siya dito sa Pilipinas. And I just want to say thank you so much sa lahat. Ayan, sa mga nag-donate ng cake, sa lahat ng mga nag-prepare. Ayan, yan po yung handa namin nung birthday ko. And of course, isa na po doon si lechon. Eh, kasi nga po favorite ko talaga yon at gusto ko din na matikman, char lang. So ayan yung mga pinsan ko. Hi! Thank you so much sa inyong lahat. And marami pa po akong hindi nasali sa mga videos. Ayan, tingnan nyo si Mr. Parang birthday niya, o diba? O diba, na-enjoy niya talaga yung sarili niya. Kaya that time, kanya-kanya po kaming ano, entertain ng mga bisita namin, mga ka-GRM. So, ayan, pinapabayaan ko na lang yan siya sa mga ginagawa niya. O diba, tingnan mo, nai-enjoy talaga siya sa buhay niya dito sa Pilipinas. Kaya nga po, gustong-gusto niya sa Pilipinas. Pero hindi siya pwede na magstay longer sa Pilipinas kasi nga po, syempre, kinakailangan na yung health niya is, ano lang, kasi nga po pag sa Pinas, palagi siyang umiinom. Unlike dito sa Japan, nakokontrol siya dito kasi nga po syempre may trabaho siya. O ayan, tingnan nyo, grabe guys, hindi niya yan ginagawa dito sa Japan. Kaya pagbigyan nyo na po, ayan, naku, grabe. Ala, sige, bira. So, hindi niya po yan nagagawa dito sa Japan. Kaya pagbigyan nyo na po. So, then the next day is marami talagang ganap na syempre isi-share ko po sa inyo. And I just want to say thank you so much sa mga nag-prepare, sa mga decoration. Napakaganda, grabe, super duper love it. And syempre, ayan, si Mr. Hindi niya po talaga makakalimutan si Jero kasi nga po aso niya daw yan, daughter niya po daw yan siya. At yung name na Jero is combination po ng name namin dalawa. So I guess hindi na po ako magtatagal. Abangan pa po ninyo yung mga ibang video ko po. Marami pa po akong isi-share sa inyo. That's it.